Narito po ang News TV Quick Response Team sa Camp Bagong Diwa kung saan sa likuran ko lamang ay itong gym na pagdadalan po, pansamantalang paglalagakan ng mga labi ng mga biktima ng Maguindanao o massacre dito o engkwentro dito sa bayan ng Mamasapano sa lalawigan ng Maguindanao. At sa kasalukuyan nga po ay patuloy na inaantabayanan ng mga kababayan natin yung ilan sa kanila yung mga kaanak dito sa loob at labas ng Camp Bagong Diwa itong mga naging biktima ng madugong engkwentro dyan na ikinasawi na mahigit 40 mga miyembro ng PNP Special Action Force. Sa kasalukuyan ay patuloy na inihanda ang labi ng mga biktima para sa pagbuburol dito kung saan bukas ay ito pong National Day of Mourning na idineklara ni Pangulong Noynoy Aquino. At ito pong kalye na ito kung saan matatagpuan yung gym ay pansamantalang isinara sa daloy ng trapiko habang isasagawa po ang pagbibigay ng huli respeto sa mga naging biktima. Yung pong napapanood nyo ay ang arrival honors kanina sa Villamor Air Base sa pagdating ng labi ng mahigit sa 40 miyembro ng SAF. Sa puntong ito kasama po natin si PO1 na Shagar Tabdi, kapatid po siya ng isa sa mga nasawi at miyembro din po kayo ng PNP-SAF. Tama po?
Opo, sir.
Opo. Ngayon po inaantabayanan nyo, kayo ba'y buong pamilya po na naririto sa kampo?
Opo, sir. Bali, ang naiwan lang namin yung mother namin.
Mm.
Kasi, yun nga, na-stroke siya nung nalaman niya yung balita tungkol sa kapatid namin.
Mm.
Sa ginawa ng mga tao doon na, ayun, na, yun nga, na-stroke siya, nandun siya sa hospital kaya hindi siya makasama. Bali, yung nandito lang yung father ko at mga kapatid ko na nandito.
Mm. Mm. Opo. Yung pangyayari na ito, paano po nakabot sa inyo yung balita na may masama nangyari sa inyong kapatid?
Actually, sir, ako po yung huli na nakalaman dun sa balita tungkol sa kapatid ko.
Mm.
Kasi, yun nga, ongoing pa yung training namin.
Mm.
Eh, hindi po directly na sinabi sa akin yung tungkol sa kapatid ko.
Mm.
Kasi nga, mahirap din nila sabihin sa akin kasi nga ongoing pa yung training ko.
Mm.
Ayun, bali,
Pero wala ho ba siyang nabanggit kung anong operation yung sasabakan nila o ide-deploy sila sa gantong lugar?
wala po. Wala po. Kasi wala po siyang sinabi tungkol dun.
Mm.
Wala rin akong kaalam-alam na sila pala yung nandun na ako, nandun sa operation na yun.
Yung kapatid nyo kabilang dun sa Seaborne na talagang nauna dun sa operation?
Opo, siya po yung, actually siya po yung commanding officer ng Seaborne ng 84th company.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bali, Yun siya yung, yun nga sabi, commanding officer na nag-lead dun sa mga tropa niya.
Ibig sabihin talagang kung kayo mismo yung kapatid at kapwa kayo miyembro rin ng SAF, maging kayo hindi nyo nalaman na yung kapatid nyo sasabak sa ganung operasyon.
Opo, yun nga, sabi ko, ako mismo na kapatid niya, na as a member nga ng SAF, hindi niya rin sinabi. Wala rin talaga akong alam tungkol dun sa operation na yun.
Sa pagkakaalam nyo, no, bilang kayo eh, SAF member, gaano ba katindi tong Seaborne na ito? Itong Seaborne na ito parang baga legend to sa mga operasyon. Eh. Sa pagkakaalam nyo, pakikwento nyo sa amin.
Yung Seaborne po kasi na yan, nabanggit ng kapatid ko, talagang nag-ooperate lang yan positive, yung mga positive na target. Kasi mga yan po ay very well trained po yung mga yan. Kompleto yung mga training nila. At mahirap din pumasok dyan sa Seaborne kasi mahirap yung training. Yung sila lang yung may kompleto na gamit na pwedeng mag-operate sa mga ganyan na operation.
Baga parang kung hindi 100% na makukuha nila yung target, hindi pumapasok ang Seaborne sa ganong klase mga operasyon.
Oo, yung mga, yun nga, yung sabi ko, yung mga mabibigat na mission, katulad ni yung most wanted na si Gon. Mga ganun na operation, yun ang kanilang mga target, yung mga kanilang mga ginagawa. Hindi lang yung basta-basta na mission lang.
Sa pangyayaring ito, no, narinig natin na nagbigay ng pahayag si Pangulong Aquino kagabi. Ano pong naging reaksyon ng inyong pamilya at anong naging reaksyon niyo bilang kapatid nitong biktima?
Kung sa ayon naman, tungkol din sa, dun nga, tungkol din sa speech ni Pangulong Aquino, sa narinig ko na speech, actually, wala rin ako masasabi kasi speechless din ako sa sinabi niya eh. Kasi kung tutuusin, dapat may hustisya talaga dapat dun eh.
Anong sentimiento ng mga kasama niyo sa SAF? Kailangan ba nilang, gusto ba nila na bumalik doon, mag-operate at ipaghanap ng hustisya to o doon sa Board of Inquiry na binuo, kontento na kayo nahintay ng resulta, no?
Di ko po masasagot yan, sir, kung ano yung magiging plano ng unit. Kasi pag ako, naghihintay lang din ako ng utos galing sa taas. Na kung ano yung iutos nila sa akin, yun ang susundin ko. So, wala rin ako masasabi tungkol sa mga kung anong magiging balak niya.
May anggulo na inambush sila, may anggulo na talagang naunahan sila. Ano ang pananaw niyo dito? Anong nakikita niyo?
Kung tignan mo yung mga anggulo na nangyari sa kanila, talagang natrap sila dun eh. Wala silang tatakbuhan talaga. Tapos dun sa, kung titignan mo nga yung dun sa area, yung volume of fire dun eh. Talagang lahat dun pupunta lahat yung mga yung mga bala sa kanila lamang.
Mm. So, kumbaga sa ano, open target talaga sila.
Open target talaga yung sabi nga nila, oo, sitting duck nga eh.
Walang tataguan, maisan. Mm. Oh. Sa ngayon, ano po ang plano ng pamilya? Kayo po ba'y may probinsya na pagdadalan sa labi ng inyong kapatid?
Tungkol po dyan, sir, mapag-uusapan pa dun sa kabilang side, sa asawa ng kapatid ko. Kung pag-uusapan ng mga sa side namin, sa parents ko, kung anong mapag-uusapan nila. Tapos doon lang di-decide kami kung anong gagawin namin doon sa loob.
Sa pangyayaring ito, bilang isang miyembro ng SAF, kayo ba ay pinanghinaan ng loob o mas lalong tumibay ang pagnanais nyo na ipagpatuloy yung training niyo? Ano po yung inyong nararamdaman?
Kung sa akin po, sir, yun nga, kasi yung kapatid ko na yun, napakabait yung kapatid ko na yun eh. Nalaman niya na isa nga ako dun sa SAF na magti-training. Eh, matagal rin na hindi kami nagkita ng kapatid ko. Eh, wala rin kaming chance na makapagkita.
Mm-hmm.
Eh, yun, binigyan na ako ng inspirasyon na tapusin tong training na to at ipagpatuloy.
Mm-hmm. Opo. Ano yung panawagan nyo sa mga gumawa nito? Hindi lang sa inyong kapatid, kundi sa ibang mga miyembro ng SAF na naging biktima ng pangyayaring ito.
Ayun, kailangan lang natin pagpatuloy ang buhay, maging matatag kahit na hindi natin matanggap. Kahit mahaba na kung ako, kailangan ko rin tanggapin kahit matagal. Kailangan ipagpatuloy lang yung buhay at sumunod. Kumbaga, as a Special Action Force, kailangan pagpatuloy yung serbisyo ko para sa bayan.
Maraming po salamat sa pagkakataon at nakikiramay po kami sa nangyari. Si PO1 Shagar Tabdi, isa pong miyembro ng SAF, at yung kapatid po niya ay mismo nga commanding officer ng unit na Seaborne na lumusob dyan sa Barangay Tukanalipao sa bayan ng Mamasapano sa Maguindanao.